Hello! Happy Halloween po! Okay, hindi na ako naka-live kaya dito ko na lang po i-flex. And then ito po ay limited lang, very very limited. At hindi na po ako ulit gagawa nito mga madam ha. Kaya and this is first batch and this is very very malakas. At ito po yung gamit namin dito sa bahay. Ginawa ko lang pong amulet para mapaghati-hatian natin lahat. So ito siya mga madam. Ito po ay ginagamit, nilagay sa kusina. Kung ilagay mo siya sa kusina, hindi po ikaw mawawalan ng pagkain. Ang pagkain po, ang kusina mo ay laging may sobra. As in, totoo po talaga. Tagal ko ng user nito. And also, ito din po ay uh, primarily used in prosperity and money magic. So, kung ilagay mo siya sa bag at saka sa pitaka, may perang darating sa'yo. So, ito, ginawa ko siya, ano siya, para matagal siya or forever mo siya magagamit. Huwag mo lang siya iwawala kasi limitado lang eh. So, dyan ako dito <laughs> kasi ano eh, Halloween dito. So, ito din ay uh, pwedeng ilagay sa kung saan nagluluto para uh, laging may lulutuin. And then, kung ikaw naman po ay magsusugal, dalhin mo lang ito kasi ito din po ay good sa gambling. And also, kung meron ka nito sa tahanan mo at lagi mong dala-dala, ay hindi po ikaw magugutom at uh, nag, uh, ano po nito, uh, toward of poverty and hunger. At hindi ka magugutom lagi kasi laging may hinahanda. And also, kung dalhin mo to lagi sa iyong pocket or sa iyong bag, ito din po ay nagbibigay ng good luck charm to bring generosity and prosperity your way. And also, this amulet ay uh, pinaniniwalaan to have the power to bring good fortune in matters of money, business, and good luck in gambling. And also, it is, ano po to mga madam ko, super, super ganda. Tingnan nyo po. Eto po, buhay na po yan lahat. Eh, ang kasama po nito ha, may kasama po itong tunay na bigas, may itong kasamang chamomile, may itong kasamang cinnamon uh, powder, may kasamang mutya, at may kasama ding basbas. At especially nito may roots. Ang roots po puno. So, ibig sabihin, mas lalo siyang bubunga na marami. So, mag-iiwan po ako nito ng lima. The rest sa inyo na. Look. So, look at that. Yan yung kanyang bunga at kanyang dahon at ang kanyang roots. Ayan po, oh. So, may anik-anik na yung mga kasama. Ito talaga buo kasi may roots. Ayan siya, oh. Unlimitado lang po ito. Screenshot mo po, tapos send po sa messenger. Limitado lang to, ma'am. Super, super ano to. Epektibo. Tignan mo, buhay na buhay sila. Lahat.
At ito yung ginamit ko talaga sa amin, lamisa. <laughs> Pinaghati-hatian lang natin. So ito, talagang super swerte siya. Dito po magbabayad ha, uh, account na to. Uh, Ziplor Limi Cabalo B P I, yung account na yan, i-ano, screenshot ninyo. Wala kaming GCash po. Uh, November one pa po ang GCash namin, Ziplor Limi Cabalo rin. And also this one po is only, ano lang po, sa inyo mga madam ko. Uh, this one P M po screenshot and then P M po mga madam. Dapat meron kayo nito bawat isa sa tahanan. Limitado lang po talaga to. Ito po ay anting-anting sa uh, pagkain at sa pera at sa sugal.